Naranasan mo na bang sumali sa isang team na kung saan ikaw o kayo ay nabigyan ng pagkakataong piliin kung sino ang gagawin mong kakampi? Mahirap ang kalagayang ito dahil kahit minsan gusto mong isali lahat o piliin ang malapit sa'yo, minsan napapaisip ka na kung sino ang malakas at magiging factor sa team ninyo. Kung basketball ang laban, syempre una mong pipiliin yung tingin mo ay pinakamalakas para makatiyak ka na meron agad advantage. Kung mga quiz bee naman, eh syempre kukunin mo yung alam mong palaaral at merong maisasagot. Minsan tuloy kapag di ka napili ay pakiramdam mo, nalata ka na lang o kaya pamparami para lang mabuo ang team. Nakakalungkot din ang malagay sa ganoong sitwasyon kasi nandoon ang pakiramdam na parang walang may gusto sa'yo at naobliga na lamang na isali ka dahil sa kailangang mapunuan ng bilang. Sa ayaw man natin o sa gusto, ganyan talaga ang mundong ating ginagalawan. May pagpapahalaga sa malalakas at yung sa tingin ng karamihan ay magiging asset at hindi pabigat. Pero salamat dahil ang Diyos ay hindi ganoon ang pagtingin sa atin. Hindi ka minahal ng Diyos dahil sa ikaw ay malakas, magaling, mahusay, sikat o mayaman. Mahal ka ng Diyos dahil siya ay mapagmahal, ano pa man ang iyong katangian. Minsan pilit nating iniisip na maging sa kaugnayan natin sa Diyos ay eh parang ito ay laan lamang sa mga pinaboran din ng mundong ito. Pero tandaan mo na iba ang Diyos at ang kanyang basihan ay hindi tulad ng sa tao. Ang sabi ng Bible, ngunit pinili ng Diyos ang mga itinuturing ng mundo na mangmang upang hiyain ang marurunong. Pinili ng Diyos ang mga itinuturing ng mundo na mahihina upang hiyain ang malalakas. Ang kapangyarihan at karunungan ng Diyos ay lalong nagiging hayag sa mga taong kumikilala na sila ay may kahinaan at walang kakayahan. Madalas nga nating makikita sa Biblia na ang Diyos ay pumili ng mga taong marahil kung tayo ang pipili, ay hindi natin pipiliin. Ilan sa mga apostol ay walang formal na pinag-aralan. Si Moses ay utal, si Gideon ay ilang beses nagduda, si Abraham ay marupok, si Pedro ay nagkaila kay Jesus. Mga halimbawa ito ng mga taong ginamit ng Diyos sa kabila ng kanilang mga kahinaan. Nagbibigay ng pag-asa ang verse na ito dahil dito natin makikita na kung hindi ka pipiliin ng mundo, laan ng Diyos ng buong buo para sa iyo. Ang buhay mo ay kaya niyang gamitin at hindi natin kayang lagyan ng hangganan ang kayang gawin ng Diyos sa buhay na sa Kanya ay lubos na nagpapasakop. Asa ka pa.